DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Hindi kalupitan ang doktrina ng Islam! Pinalaki ako ng nanay ko na maging mabuting tao! Maging mapagmahal sa kapwa, Muslim man o Kristiyano! Anong paniniwala meron ka? Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghahatid sa inyo sa langit?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghatid sa inyo sa langit? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Tito Damir, nahihirapan na ako.
Lumaban ka, Kabir. Muslim ka. Matapang ka. Lumaban ka.
Gusto kong lumaban, pero hirap na hirap na po ako. Parang wala akong malanghap na hangin. Nahihirapan na akong huminga.
Lumaban ka. Lumaban ka. Pag namatay ka, hindi ko alam kung paano magpapaliwanag sa iyong ama. Lumaban ka.
Huwag kayong umiyak.
Pero,
Sasalubungin ako ni Allah.
Kabir! Kabir!
Paalam na. Pupunta na ako kay Allah.
Kabir! Kabir, gumising ka! Kabir!
Edward, kanina ka pa nakadungaw dyan sa bintana. Iniisip mo ba ang asawa mong nasa Hong Kong?
Isa na ho yun sa mga naisip ko, Nay. Pero ang talaga hong mabigat sa loob ko ay ang kasalukuyang trabaho ko.
Namumroblema ka sa pagiging sundalo mo?
Pangarap ko ito, bata pa ako. Masarap sa pakiramdam na makapaglingkod sa bayan. Pero habang nagtatagal, kapag napapalaban kami sa Mindanao, itong huli ho, napapaisip na rin ako eh.
Oh.
Bakit kami nakikipagpatayan sa mga kapwa natin Pilipino?
Eh, bakit bigla naman pumasok sa isip mo ang ganyan, anak?
Nung mamatay ho si Kabir, yung pamangkin ni Mang Damir, biglang-bigla parang binuhusan ng malamig na tubig ang galit ko sa mga Muslim. Nagbuwis ng buhay si Kabir dahil sa pagtulong sa kapatid ko.
Ah, madalas ko ring naiisip yan ngayon.
Iniisip ko ngayon, baka mag-resign na ako.
Iiwan mo na ang pagiging sundalo?
Baka mag-apply na lang din ako ng trabaho sa Hong Kong. Iiwanan ko muna sa biyenan ko mga anak namin.
Nasa sayo yon, anak. Buhay mo yan. Eh, sa totoo lang, ayoko rin naman noon na maging sundalo ka. Tuwing ipinadadala ka sa Mindanao, hindi ko alam kung makababalik ka pa ng buhay.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
O Abdul, hubarin mo na yung suot mong damit. Isasabay ko yan sa mga labahin ko. Buong maghapon ka sa pagtitinda, punong-puno na ng dumi yan. Mabuti na lang, may pride powder. Kahit puno ng usok at alikabok mga pantalon mo, hindi ako nahihirapan maglaba.
Hanggang tanghali lang ako nagtinda ngayon.
Ha? Bakit? Anong ginawa mo hanggang hapon?
Hinakot ko na sa bodega ni Manong Damir ang lahat ng paninda ko. Nag-imbentaryo kami, nagkwentuhan kami.
Bakit nga?
Hindi na ako magtitinda. Babalik na tayo sa Jolo.
Ano?
Kailangan na ako doon. May naghihintay na misyon sa akin.
May plano na naman kayo? Manggugulo na naman kayo?
Ang tagal na nating mag-asawa. Lagi ka pa rin ganyan. Hindi ka pa rin ba nasasanay sa klase ng buhay ko?
Mahirap makasanayan ang klase ng buhay na pilit mong pinayayakap sa akin, Abdul. Oo. Oo nga, pareho tayong Muslim. Pero magkaiba tayo. Mapayapa akong tao. Ikaw marahas.
Sa paraang ito namin nakakamtan ang mithiin namin.
Ayoko ng ganitong buhay! Ayoko!
Wala kang magagawa. Asawa kita. Kaya kung saan ako naroon, dapat naroon ka. Kung ano ang paniniwala ko, yun din ang paniniwala mo. Nakabili na ako ng tiket sa barko. Bukas ng gabi, magbabiyahe na tayo.
Hindi! Hindi ako sasama sa'yo!
Ano?
Magpapaiwan ako! Mag-a-apply akong tindera ni Manong Damir.
Hindi pwede.
Abdul, makinig ka! Para sa'yo rin ang gagawin ko. Kung sakaling magkagipitan ulit sa Jolo, may matatakbuhan ka dito sa Maynila. Mag-iipon ako ng pera para may magagamit ka pagbalik mo dito.
Kung sa bagay, may katwiran ka. Iriripan ko na lang ang isang tiket. Sasabihin ko na lang, nagkasakit ang kasama kong pasahero, kaya hindi makakabiyahe.
Ira, hindi ka sumama kay Abdul pabalik sa Jolo?
Manong Damir, ayoko nang bumalik doon. Kunin mo na lang akong tindera sa pwesto mo.
Sige, walang problema.
At saka,
Sige, sabihin mo. Ano gusto mo sabihin pa?
may gusto akong ipagtapat sa'yo, Manong.
Ano yun? Bakit bigla kang umiyak? Anong sasabihin mo?
Manong Damir, matagal ko nang inilihim ito. Pero hindi ko na kaya. Kailangan malaman mo ang totoo!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Pag nakasakay na ako sa barkong ito, hindi magtatagal at kukontak ako sa grupo para makabuo uli kami ng plano. Hindi ko na babalikan si Ira. Bahala na siya sa buhay niya.
Abdul! Sandali.
Teka lang, anong kasalanan ko? Bakit may kasama kang mga pulis?
Nagtapat sa akin si Ira. Hayop ka. Kasapi ka pala ng mga terorista at ikaw ang nag-iwan ng bomba sa isang tiyangge sa Jolo nung nakaraang taon. Hayop ka. Isa ang anak ko sa mga napatay mo!
Bitiwan niyo ko! Bitiwan niyo ko!
Hayop ka!
Hindi ako basta-basta magpapahuli sa inyo!
Damir, napanood namin sa TV ang balita. Napatay ng mga pulis ang pinsan mo.
Oo nga ho, Mang Damir. Nakikiramay ho kami.
Salamat ho, Aling Loling. At sa iyo rin, Edward. Matagal na panahon na hindi ninyo ako kinausap. Lungkot na lungkot ako sa nangyari. Magkakaibigan tayo tapos biglang hindi na ninyo ko pinapansin.
Sana wag mo kaming sisihin. Muntik nang namatay ang bunsong anak ko dahil sa kagagawan ng mga kasamahan mong Muslim.
Ako naman, namatayan ng anak sa pambobombang yun. Sige, inaamin ko mga Muslim ang gumawa. Pero namatay din ang pamangking ko dahil sa pagtulong kay Charlene. Sinaksak siya ng Kristiyanong snatcher. Malungkot. Masakit. Pero hindi ako nagalit sa mga kaibigan kong Kristiyano. Kasi hindi naman kasalanan ng lahat ang kasalanan ng isa. Oo nga, maraming Muslim na mararahas. Maraming kapatid naming Muslim, kasapi ng mga terorista. Pero marami rin sa amin. Ayaw namin ng gulo. Edward, Aling Loling, tingnan niyo siya. Siya si Ira. Asawa siya ng pinsan kong napatay ng mga pulis kagabi. Ira, halika.
Manong Damir, bakit?
Ayan sila. Si Aling Loling, saka ang anak niyang si Edward. Sundalo siya. Kapatid niya si Charlene na kaibigan ng aking anak.
Iyon pong naputulan ng isang paa sa pagsabog sa ulo.
Oo, Ineng. Bunsong anak ko yun.
Nakamit na po ng anak ninyo ang hustisya, Manang.
Kami pong mga Muslim, mapagmahal din kami sa katarungan. Gusto rin po namin ang tahimik na buhay.
Yan din ang gusto naming mga sundalo. Pero maniwala kayo, hindi namin gusto makipagpatayan sa mga kapatid ninyong Muslim.
Alam ko yun. Kaya nga, sinuplong ko ang aking asawa.
Anong ibig mo sabihin? Sino ang asawa mo?
Edward, si Abdul ang kanyang asawa. Ang pamangking ko. Hindi ko alam na kasapi pala siya ng mga terorista. Nang ipagtapat sa akin ni Ira ang buong pagkatao ng pamangking ko, magkasama kaming nagsuplong sa mga pulis. Kaya natutop si Abdul sa pier bago pa siya makasakay ng barko.
Naroon po ako sa di kalayuan. Tinatanaw ko yung gagawing pag-aresto sa asawa ko. Pero nagpilit pong makakawalan si Abdul sa mga pulis. Nagtangka siyang tumakas. At
Kaya napilitan ng mga pulis na barilin siya.
nang bumulagta ang asawa ko, tumakbo ko papalapit sa kanya. Niyakap ko ang duguan niyang katawan. Masakit yun sa akin. Pero sabi ko, kung ang kamatayan ng masasamang Muslim ang magiging tulay upang magkasundo-sundo ang mga Moro at Kristiyano, kaya kong ulitin ang ginawa kong pagsusuplong sa kanya.
Nakikiramay kami sa iyo, Ira.
Salamat po, Aling Luling. Ito po ang tandaan niyo. Kami pong mga Muslim, katahimikan din po ang hanap namin. Ayaw din po namin ng karahasan. Isa pong patunay ang aking ginawa. Kahit ang kahulugan noon, pagtataksil sa tiwala ng aking asawa.
Hinahangaan kong ginawa mo, Ira.
Kung may iba pang Muslim na kaya rin gawin ang ginawa ko sa kapwa ko Muslim, siguro mas mababawasan ang gulo. Siguro, higit na magkakaroon ng magandang samahan ang mga Muslim at Kristiyano upang sama-sama tayong makatanaw sa isang magandang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming tinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghahatid sa inyo sa langit? Samantala, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Ang mga bituin ng radyo na nagsiganap ay sina Vilma Borromeo Estillore, Olive Madrideos, Susan Robles, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Bobby Cruz, Kent Villamor, at si Rosana Villegas sa papel na Ira. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod. Muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.